Mga ka-health, welcome muli sa ating channel. Ngayon ay may napakahalagang paksa tayong tatalakayin, isang usapin na direktang may kinalaman sa kalusugan ng ating mga bato or kidney. Marahil narinig na ninyo ang salitang creatinine mula sa inyong mga blood tests o baka sinabi na ito ng inyong doktor. Pero ang tanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng mataas na creatinine? Bakit ito nakakasira ng kidney? At ano ang mga pagkain na madalas na hindi natin namamalayan ay nag-aambag dito? Kung ikaw ay may high blood pressure, diabetes, gout, o madalas na sumasakit ang iyong likod at bewang, mahalagang manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Dahil ipapaliwanag ko hindi lamang kung ano ang creatinine, kundi kung paano mismo naaapektuhan ng ating pang-araw-araw na kinakain ang antas nito sa dugo. At higit sa lahat, ililista ko ang walong pagkain na dapat mong bantayan dahil tahimik itong nagpapabilis ng pagkasira ng ating kidney function. Pero bago tayo magsimula, tandaan, hindi ito pamalit sa personal na payo ng inyong doktor. Ang dada, mga impormasyon dito ay para gabayan kayo tungo sa mas maingat na pamumuhay at mas ligtas na pagpili ng pagkain. Ang creatinine ay isang waste product o basura ng ating katawan na nagmumula sa metabolism ng ating mga kalamnan. Kapag gumagalaw tayo, gumagamit ng enerhiya o kahit natutulog lamang, patuloy na gumagawa ng creatinine ang ating mga kalamnan. Normal ito dahil ang kidney ang nagsasala at nagtatanggal ng creatinine sa dugo palabas ng katawan sa pamamagitan ng ihi. Ngayon, kapag tumaas ang creatinine level sa dugo, ibig sabihin nagkakaroon na ng problema ang kidney sa pagsala. Okay, para itong signal o alarma na bumabagal o nababara na ang ating filter system. Kung pababayaan, unti-unti itong hahantong sa tinatawag na chronic kidney disease o C K D. At kapag umabot sa malubha, dialysis na ang magiging kapalit ng trabaho ng ating mga bato. Kaya't napakahalaga na bantayan ang creatinine level dahil isa itong simpleng numero na kayang magbunyag ng malalim na kalagayan ng ating kalusugan. Marami ang nagtataka, Dok, eh natural namang gawain ng katawan ang paggawa ng creatinine. Bakit pagkain ang pinag-uusapan? Ang sagot, Dahil ang dami at uri ng pagkain na ating kinakain ay direktang nakakaapekto kung gaano karaming creatinine ang nalilikha at kung gaano kahirap para sa ating kidney na salain to. Halimbawa, ang mga pagkaing may mataas na protina at purine ay nagdudulot ng mas maraming byproducts na kailangang salain ng kidney. Kapag sobra ang load, napipilitan ng mga bato na magtrabaho ng lampas sa kanilang kakayahan. Dagdag pa rito, ang mga processed foods, sobrang alat at ilang uri ng karne ay hindi lamang nga nagpapataas ng creatinine, kundi pati ng blood pressure at uric acid. Dalawang kondisyon na parehong sumisira rin sa kidney sa katagalan. Unahin na natin ang pulang karne gaya ng baka, baboy at tupa. Ang red meat ay mataas sa creatine, isang compound na natural na nasa laman. Kapag niluluto at kinakain natin ito, ang creatine ay nagiging creatinine sa katawan. Kung ikaw ay malusog at walang problema sa kidney, kayang salain ng bato ang dagdag na creatinine pa na ito. Pero para sa mga taong may simula ng kidney damage, diabetes o high blood, ang sobrang red meat ay para bang nagbibigay ng bigat na hindi na kayang pasanin ng kanilang bato. Bukod pa rito, ang red meat ay madalas ding mataas sa saturated fat. Ang sobrang taba ay nagdudulot ng atherosclerosis o pagbabara ng ugat. Tandaan, ang kidney ay punong-puno ng maliliit na ugat. Kapag barado ang mga ito, lalong bumababa ang kakayahan nilang magsala. Kung red meat ay delikado na, mas lalo namang nakakasama ang mga processed meat gaya ng hotdog, bacon, ham at longganisa. Ang mga ito ay may mataas na sodium at preservatives. Ang sodium ay direktang nakakapagpataas ng blood pressure. Tandaan, ang high blood pressure ang isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pagkasira ng kidney. Bukod pa rito, ang mga processed meat ay naglalaman ng phosphate additives na hindi natural sa katawan. Kapag dumami ang phosphate, humihina ang buto at nagkakaroon ng calcium imbalance, dagdag pasanin na naman sa kidney. Kasama rin sa listahan ng mga dairy products tulad ng cheese, whole milk, cream at yogurt. Bagamat may calcium at nutrients ang mga ito, mataas din sa protina at phosphorus. Ang sobrang protina ay naglalabas ng mas maraming waste products gaya ng urea at creatinine, samantalang ang phosphorus ay nagdudulot ng imbalance at buto disease kapag hindi nailalabas. Dagdag pa, maraming cheese at cream ang may sobrang alat na dagdag pasanin pa sa kidney. Hindi rin ligtas ang mga seafood na mataas sa purine gaya ng hipon, alimango, tahong, pusit at sardinas. Ang purine ay nagiging uric acid sa katawan at kapag dumami ito, dagdag pasanin sa kidney ang paglilinis. Para itong filter na binubuhusan ng sabay-sabay na dumi. Kaya kung mataas na ang creatinine mo, limitahan o iwasan ang mga ito. Ang mga pagkaing mataas sa alat gaya ng chips, instant noodles, canned goods at fast food ay malaking panganib din. Ang sobrang asin ay nagpapataas ng presyon ng dugo at nang nagdudulot ng fluid retention, kaya't lalong nahihirapan ang kidney. Kapag hindi na mailabas ang sobrang sodium at tubig, tumataas ang creatinine sa dugo dahil hindi na naitatapon ng maayos ang mga waste products. Kasama rin sa listahan ang beans at legumes gaya ng munggo, garbanzos at lentils. Bagamat healthy para sa normal na tao, mataas ang mga ito sa protina at phosphorus. Kapag mahina ang kidney, hindi na nito kayang salain ang sobrang waste products at nagiging dagdag load pa ang phosphorus. Maging ang ilang prutas at gulay na mataas sa potassium gaya ng saging, avocado, kamote at pakwan ay maaaring maging delikado sa taong may C K D. Dahil hindi na nailalabas ng kidney ang sobrang potassium, naiipon ito sa dugo at nagiging sanhi ng hyperkalemia, isang kondisyon na nagdudulot ng irregular heartbeat at cardiac arrest. At syempre, hindi mawawala sa listahan ang mga matatamis gaya ng soft drinks, cake, ice cream at candy. Ang sobrang asukal ay nagdudulot ng diabetes na siyang pangunahing sanhi ng C K D sa buong mundo. Bukod dito, ang soft drinks ay may high fructose corn syrup at phosphorus additives na parehong nakakasira ng kidney. Ngayon, baka itanong mo, ano naman ang ligtas kainin kung mataas ang creatinine? Hindi ibig sabihin na wala ka ng pwedeng kainin. May mga alternatibong pagkain na magaan sa kidney tulad ng isda, manok na walang balat, at sa egg whites para sa protina. Para sa carbohydrates, mas mainam ang white rice kaysa brown rice dahil mas mababa ang phosphorus at potassium. Sa prutas, ligtas ang mansanas, ubas at peras. Sa gulay, pwede ang repolyo, lettuce at pipino. Ang sikreto ay nasa tamang dami at tamang pagpili. Sa meal planning, mahalagang limitahan ang protina, bawasan ang asin, iwasan ang phosphorus additives, o kontrolin ang potassium. Huwag sobra, huwag kulang ang tubig, at dapat ay ayon sa payo ng doktor. Sa lifestyle, kailangan panatilihing normal ang blood pressure, bantayan ang blood sugar, mag-ehersisyo, iwasan ang madalas na pain relievers, at huwag manigarilyo o magpakalulong sa alak.
Kadalasan, ang C K D ay tahimik na nagsisimula. Maaring wala kang sintomas kahit mataas na ang creatinine, pero may mga senyales na dapat bantayan. Madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, pamamaga ng paa at mukha, matinding pagkapagod, pagbabago sa kulay at amoy ng ihi, pagkawala ng gana sa pagkain, pangangati ng balat, hirap sa paghinga at hindi regular na tibok ng puso. Kung may family history ka ng kidney disease, may diabetes o high blood, madalas kang uminom ng pain relievers, or laging may U T I, mas dapat kang magpa-check ng creatinine at urinalysis kahit wala ka pang nararamdaman. Mga ka-health, ang mataas na creatinine ay hindi katapusan, kundi isang babala at panibagong simula. Hindi ito dahilan para mawala ng pag-asa, kundi pagkakataon para baguhin ang diet at lifestyle bago pa lumala. Ang dialysis ay hindi parusa kundi huling remedyo, pero may napakaraming paraan para hindi tayo umabot dito. Disiplina sa pagkain, kontrol sa presyon at asukal, regular na check-up, aktibong katawan at pag-iwas sa self-medication. Ang ating kidney ay maliit na organ lamang pero napakalaki ng papel sa ating buhay. Tahimik nitong nililinis ang ating dugo araw-araw. Subalit, tulad ng filter, may hangganan din ito. Kapag lagi natin itong binibigatan sa sobrang alat, sobrang protina, sobrang asukal, darating ang araw na bibigay ito. Tandaan, ang pag-iwas sa dialysis ay nagsisimula sa kusina. Nasa kamay mo kung ano ang isusubo mo araw-araw. Ang mga simpleng desisyon, hindi pagbili ng instant noodles, pagpili ng isda kaysa baboy, pagsabi ng hindi sa soft drinks. Iyan ang tunay na depensa ng iyong kidney laban sa pagkasira. Sa huli, ang kidney diseases ay hindi biro. Pero ito rin ay hindi kamatayan kung maagapan. Sa tamang kaalaman, disiplina at pag-aalaga, maaari nating pangalagaan ang ating kidney at maiwasan ang dialysis. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Huwag kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong maabot na kababayan na nangangailangan ng ganitong impormasyon. Paki-comment mo na rin kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Tandaan, ang kalusugan ay yaman na hindi kayang palitan ng kahit anong pera. Alagaan natin ang ating bato, alagaan natin ang ating buhay.